Uwian na naman. <laughs> Kaya naman dito tayo iikot. O, diba? Maluwag dito eh. <laughs> Automatic yung gate namin. The remote. Hmm. Honda Click din siya, oh. Kulay gray. So yan ang pinagpipiliin kong kulay eh. Ah, kulay gray saka itong kulay red. Dito tayo sa kabila. Diba? Yan. Full tank kaya? Apo. five hundred eight. two twenty-one. Thank you po. <laughs> Tatanong niya kung naka-record daw. Ayun no, full tank na naman. Masaya na naman si Honda Click natin. Kasi kapag ka nagpakarga tayo ng paisa-isang daan, madalas magpapagas ka. So mapapansin mo ang pakiramdam mo malakas ka sa gas, di ba? Taas ng araw. Medyo natatakot na akong uh, i-banking-banking tong ating motor gawa ng pudpud na yung ating gulong. So stock pa rin nating uh, gulong to eh. Sa ngayon nasa isang taon na siya mahigit. Paparahin tayo, hindi. Kita yung iba dyan nakatambay sa gilid eh. <laughs> Waiting ng checkpoint. <laughs> Ganyan ako nung uh, unang kuha ko yung ating Honda Click. Siyempre kapag ka unang kuha mo wala pa siyang papel, resibo pa lang yung mapupunta sa'yo. Hindi mo siya maibiyahe or uh, hindi mo siya magamit ng maayos. Gawa ng uh, wala pa siyang rehistro. Kaya grabe yung ingat ko noon kasi pag nasangkot ka sa disgrasya, disgrasya ka talaga. <laughs> Wow, trailer bro. <laughs> Hirap talaga nga mo-overtake sa mga trailer truck. Kailangan kapag o-overtake ka sa kanila, doble ingat talaga. Dahil kapag hindi ka nila napansin dyan, alaala ka na lang. <laughs> Alaala ka na lang, baby. Homesick.
Ata, naka-five pa si kuya. Tangina mo. <laughs> Ang dulas. <laughs> Sana walang langis. Nakakatakot kasi dito kapag ka may langis eh. Yun ang nakakatakot sa kurbada. Hindi mo mapansin yung langis sa daanan. Lalo dito, grabe yung sharp ng kurbada eh. Kapag naapakan mo yung langis dyan, ay, tapos nakabanking ka, yari ka dito. Kahit pa sabihin mo maganda yung gulong mo.